Aga gitangtang na sa pwesto si Bomboron Michael Lucas na sa pikas linya Bomboron na Michael Lucas sa Italian report please kame gitangtang na sa Constitutional Court sa Thailand si suspended Prime Minister pitong tar na Shinawata tungod sa paghimo og lakang nga naghatag og kagubot sa ilang politika ug paghatag og dakong tamparos sa ilahaga gamhan ng political dynasty gidismiss si Paitong Tarn Sinawat tungod sa paglapas sa ethics diyang milik ang iyang tawag sa telepono niya Atong Hunyo kundi nadunggan siya nga mitawag sa kanhi sa Cambodia nga si Hun Sen nga gitawag niya og uncle dayong saway sa Thai Army taliwala sa nagkakusog nga border tension nila sa Cambodia ang uh, tawag nga gibulabog mismo ni Hun Sen news sa iyang reputasyon kung diin giakusahan siya sa mga kritiko nga nagbutang sa alanganin sa ilang kasundaluhan tungod sa maong ruling si Paitong Tarn nga anak ni kanhi Prime Minister taxi Sinawat, Mauna ang ikalimang Prime Minister nga gitangtang sa katungdanan so kadyad tong tuig 2008 kaganina sa siyam ka mga huwes sa korte unom ang uh, mibutar batok kang uh, paitong tarn tungod kay ang iyang lakang nakalapas matod pa sa ethical standards nga gilauman sa iyang buhatan Segun sa korte, gikuptan ni Paitong Tarn ang personal relationship nga daw may pabor sa Cambodia dahil yung dismissed sa iyang mga claims nga personal ang iyang tuyo aron nga mabalik na ang kalinaw sa duha ka na Sud, nga dili na mo gamit o kagubot sa usak kamubo nga press conference gilan ni Petong Tarn ang desisyon sa korte dayong butyag nga gisulayan lang niya aga pagluwas sa daghang kinabuhi gikan sa Bombo News and Research Department kini si Bombo Ron Mikey Lucas uh, this is Bombo Radio Philippines the number one and most trusted source of news and information Basta Radio Bombo